Yan. Gaganyan po kataas ang inaakyat namin. Yun, papunta doon. Yan. Tiyan mo itsura kanina, papulbo-pulbo pa. Ngayon, naglalangis na. Yan. Yan.
Bayad ako.
Mga naglalangis na po. Kanina, fresh na fresh. Ngayon,
Wala na yung bilbil ko.
wet na. Wet na wet. Ayan, yan pinaka-sexy sa amin. Attitude yan. Aray ko.
Pinaka-sexy at pinaka-tsaka na din.
Oh, teka, teka.
Ano?
Wala. Malubak.
Yan si Nico, yung pinaka-gwapo.
Oh, Nico, ito si Nico, pinakagwapo namin classmate. History yan.
Huwag na Oy, gwapo, gwapo.
Oh.
Ano?
Ay, pero <laughs> yan, pinakagwapo pero pinakamalibog din.
Ayan, nagsisinungaling ka daw. Yeah!
Yan.
Sumunod ako.
Okay na kasi,
Ay, ito. Sumunod. Meron na.
Gusto-gusto niya panoorin yung ano.
Kinichi!
Oo, Kinichi.
Tsaka yung dalawa yung ano.
<laughs> Alam, eto mahilig sa Kinichi. Yan. Alam niyo ba kung ano yung Kinichi? Ano yun? Alam mo na. <laughs>
Kailangan ko mag-ano.
Takbo tayo! Woo! Yeah! <laughs> Woo! Ayan po, picture-picture daw po sila. Ayan.
Hello!
Ay, may video ka na naman.
Yeah.
Yeah.
Video yan, video.
No. Ano ba yan? Ako pa!
<laughs> Teka.
Hi!
Ayan.
Choco, sweet.
Jowa yan, jowa.
Si Michelle Jo.
Ayan, ganyan po kataas. Kung gusto po magpakamatay ni BJ, diyan lang po siya tatalon.
Late. Hindi, si DJ lang gustuhin, ipakita
Lebre. Lebre.
Lebri.
natin.
Lebre daw.
Basta lebri. Ha?
Lebre ba, lebre?
I-video mo yung mga naka-skinny jeans at naka-jellyfish yan.
Uy, may signal dito ang Globe, ah.
Forma kayo.
Wala naman akong load.
Oo, yan. Forma, forma.
Ah, excuse me, hindi ako naka-jelly shoe. Oy, kanina kasi. Dali, pwede naman.
Mahulog ka, gago.
Nasa si Joseph. Ano pa rin?
Hindi na. Hindi niya pa bigal. Dapat dinala niyo yung mga pet niyo. Tapos
Yan, iba pa yung mga iba namin kasama. Yan.
di ba yung mga alak? Yan pala inaano niya. Ano ba yun? Yung parang nararamdaman ko mararanasan ng mga bata na mga na.
Grabe.
Wala pa to sa nangyayari sa atin. Oo. Wala pa to. Tapos itong atin masaya. Eh, kanila araw-araw.
Ala. <laughs> Pagod na, si, lumalaki na yung butas na ilong ni Eileen. Ayan, nagmamantika na rin.
Ay! Hindi sa inyo may hika. Ay, tingnan mo!
Alin?
Oh my gosh.
<laughs>
Pumunta ko dito.
Tama na.
Oh.